Hello, good afternoon. Kumusta kayong lahat? So, pupunta kami ngayon sa bahay ng pamangkin ni Madam. So, ihahanda ko lang yung dadalhin ko. So, magdadala ako ng kanin ng dalawang alaga ko. Dahil itong panganay is kahit saan bahay ang pupunta is diretso yan sa kusina, diretso yan magbubukas ng ref, ganun. Tapos palagi yan gutom. Kaya tuwing umaalis talaga kami, guys, tuwing pumupunta kami sa bahay ng family nila, nagdadala talaga ako ng baon nila. Dahil palagi yan gutom, guys. So magdadala ako ng kanin dahil kanin lang naman palagi ang kinakain niya. Tapos french fries, ganun. Or chicken nuggets. So wala kaming chicken nuggets, wala kaming french fries. So hindi na grocery yung amo ko. Kaya rice na lang kami. So tatlong araw na kami, guys. Sunod-sunod rice. Umaga kanin, tapos tanghali kanin, dinner kanin, ganun din. Walang laman yung ref namin, guys. So tingnan nyo. Walang ref, walang laman yung ref namin. Hindi na grocery si Madam. Yan, guys. Meron pero carrot lang at saka tomato. Yun lang. Pero yung mga pagkain ng dalawang bata is wala. So maglalagay na tayo. Magdadala lang ko ng kanin. So kaninang umaga lang to, guys. So lagay ko dito sa ano. Tapos dito yung gulay na saluyot. Favorite nila yung saluyot, mga langga. So tapos pagdating namin doon sa kabilang bahay, pag gusto na nilang kumain is painitin ko lang to sa microwave. Ganun lang. Yan. Ganyan ang trabaho ko palagi, guys. Tuwing umalis na kami is hindi talaga nawawala yung ano, yung baon nila. Ayan. So, pwede na yan. O, diba? May baon yan. Tapos ito yung saluyot. Ayan. So, mix lang natin. So, kahapon ko to niluto. Tapos, nilagay ko lang sa ref. Dahil every time na gusto nilang kumain, guys, is may saluyot na. Tapos, pinapainit ko na lang sa ano, sa microwave, ganun. Ayan, diba? Ito yung paborito nilang ulam, guys. Kahit wala yang sahog na manok, dahil hindi naman sila kumakain ng manok. Yung mga alaga ko, guys, is hindi sila kumakain ng manok. Ayan. So, takpan lang natin para mamaya pag alis namin mga 5, ready na yung baon nila. Ayan. Ganyan talaga ako, guys. Hindi talaga nawawala. Ayan. Pak. <laughs> So, yun lang, guys, for today's video. Ingat kayo palagi. God bless. Love you all.